Jack at the Beanstalk. Isang araw, may isang higanting naiinggit sa isang mangangalakal na may magandang kapalaran. Pinatay niya ito at ninakaw ang kayamanan. May matandang engkantada namang nagkaligtas sa mag-ina. Ang pangalan ng kanilang anak ay Jack. Hanggang isang araw, dumanas ng maraming hirap ang mag-ina hanggang wala nang matira sa kanila maliban sa alagang baka.
Paano na to ngayon, anak? Walang ibang paraan kundi ipagbili ang ating baka. Kaya ngayon, kailangan mong ibenta ang ating baka. Kaya inutusan ng ina ni Jack na ibenta ang baka. Jack, anak! Mag-ingat ka! Mag-ingat ka sa mga tusong mangangalakal! Pagkatapos mong maibenta yung baka, umuwi ka agad ha!
Maraming salamat po, Nay. Opo, Nay. Ako na pong bahala. Sige na po, Nay. Aalis na po ako para maibenta natin tong baka at may pagkain na po tayo. Paalam po, Nay. Habang naglalakad si Jack kasama ang kanyang baka, meron silang nakasalubong na isang matanda. Ang matandang ito ay nagkakainteres sa kanyang baka. Ito ay binili.
Magkano ba yung baka mo, eho? Kailangan ko ang bakang yan. Maswerte ka dahil kailangan ko talagang baka mo. Tanggapin mo ito. Ito ang beans. Eh, eto na, tanggapin mo ang aking bayad. Yan ang beans. Yan ay malaking bagay yan para sa iyo, iho. Makakatulong yan sa iyo. Mas malaki pa yung halaga kaysa sa salapi. Sige na, tanggapin mo na ito at kukunin ko na ang iyong baka.
Nang matanggap na ni Jack ang beans, umuwi agad siya sa kanilang bahay at nang makita ng ina ang kanyang dinala, akala ng ina ay salapi. Ito ay dismayadong nang makita ang beans.
Ano ito, Jack? Nako, naloko ka na. Ano ba to? Paano natin ibibili ito ng pagkain, Jack? Hindi mo ba naisip? Ano ba to? Baka natin. Pinagpalit mo ng mga buto. Paano ba to natin gagamitin, Jack? Nako, mas mabuti pang itatapon ko na lang to sa labas. Walang kwenta. Wala kang kwenta talaga, Jack.
Sa buong magdamag ay tumubo ang mga buto. Ang mga sanga nito ay naging tila hagdan at ang dulo ay tila nasa langit na. Gulat na gulat ang mag-ina nang makita iyon. Akyatin ko po, inay. Titignan ko kung ano ang nasa dulo. Inakyat ni Jack ang mga sanga at nang makarating siya sa dulo ay may biglang sumalubong sa kanya na isang matandang babae. At ito ang kanyang sinabi kay Jack.
Maligayang pagdating, Jack! Isa akong engkantada. Ako ang nagbigay sa iyo ng mga buto. Ako rin ang nagudyok para umakyat ka rito. Pero bakit? Para maipaghiganti mo ang iyong ama at mababawi mo ang inyong kayamanan.
Nagpapatuloy ang engkantada sa pagkwento tungkol sa pagpatay at pagkamkam ng higante sa kayamanan ng ama ni Jack. Matapos ituro ng engkantada ang lihim na daan patungo sa bahay ng higante ay naglaho na ito. Naglakad si Jack sa direksyong itinuro ng engkantada. Nagulat ang asawa ng higante nang makiusap siyang magpalipas doon ng magdamag. Naawa sa kanya ang babae kaya pinasok siya.
May naaamoy akong tao.
Naku, mahal kong asawa. Naiwan siguro ng mga ibon ang mga dalang piraso ng karne sa ibabaw ng bubong.
Ang katwiran ng asawa habang naghahanda ng hapunan. Matapos kumain ay ipinakuha ng higante ang isang inahing manok at inutusan niya ito.
Inutusan kita ngayon. Mangitlog ka ngayon.
Utos ng higante. Nakita iyon ni Jack kaya sinamantala ng matulog ang higante. Kinuha niya at itinakas ang manok. Nagtagumpay si Jack na makuha ang isang inahing manok. Yumaman sina Jack dahil sa inahing nangingitlog ng ginto. Kontento na sana siya, kundi lang naalala ang namatay na ama. Kaya muli siyang umakyat sa mga sanga kahit ayaw payagan ng ina. Nang makarating si Jack sa taas ay nagbabalatkayo sa asawa ng higante. Nagmamakaawa ito at likas na mabait ang babae kaya pinatuloy nito si Jack. Matapos maghapunan ay pinaglaruan ng higante ang kanyang bag na ginto hanggang makatulog. Nang matiyak ni Jack na natulog na ang higante ay kinuha niya ang bag ng ginto at nagmamadaling tumakas papalayo. Namuhay ng masagana si Jack at ang ina. Nakalimutan na niya ang higante. Nang magpakita sa panaginip niya ang matandang engkantada, nang magising si Jack ay muli siyang nagpapaalam sa ina. Inay, magpapaalam po sana ako sa iyo. Aakyat po ulit ako doon.
Naku, Jack, hindi ka ba kontento? Tama na to. Masaya na ako rito, Jack. Baka mapapaano ka doon, Jack. Huwag kang matigas ng ulo, Jack.
Pero inay, kailangan ko to. Kailangan kong ipaghiganti ang aking ama.
Eh, eh, pero Jack, paano kung madakip ka ng higante? Anong gagawin ko?
Huwag po kayong mag-alala sa akin, inay. Ako na pong bahala.
Tulad ng dati ay dinatnan niya sa labas ng bahay ang asawa ng higante. Nakiusap uli siya na magpalipas ng gabi sa mansyon. Nang dumating ang higante ay sinabi,
Ah, bakit nangangamoy tao dito? Meron bang tao dito sa loob pinapasok mo?
Wala, mahal kong asawa, anong tao? Wala akong pinapasok na tao. Paano makapunta dito ang mga tao? Eh, wala namang hagdan patungo dito sa atin. Naku, baka iba lang pangangamoy mo.
Siguraduhin mo lang na walang taong nakapasok dito dahil malilintikan kita.
Sige na mahal, siguro gutom lang yan. Paghanda na lang kita ng pagkain.
Sige, panghanda mo akong pagkain dahil gutom na ako.
Pagkatapos kumain ng higante, ipinakuha niya ang harmonika.
Dalhin mo dito ang harmonika.
Sa ganda ng tugtog ng harmonika ay nakatulog ang higante. Mabilis kinuha ni Jack ang harmonika saka tumakas. Hindi niya napansin ang bantay na pusa ng higante. Ito ay kanyang naapakan at sumigaw at nagising ang higante. Nang makita ng higante na dala ni Jack ang alpa ay sinigawan niya ng malakas si Jack.
Hoy! Halika dito! Bumalik ka rito! Akin na yung alpa!
Hindi nakinig si Jack. Tumakbo ng tumakbo si Jack hanggang narating niya ang puno ng kahoy. Nang marating ni Jack ang puno ay agad siyang bumaba.
Inay, ikuha mo ako ng itak. Bilis, inay.
Sigaw rin niya. Nang makita ng babae ang paa ng higante na bumaba rin sa puno, ay nagmamadali din itong kumuha ng itak. Tinaga ng tinaga ni Jack ang ugat ng puno hanggang maputol. Nahulog ang higante at agad namatay. Mula noon, namuhay ng maligaya at mapayapa si Jack at ang kanyang nanay. Hanggang dito na lang ang ating kwento sa araw na ito. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, ingat kayo and God bless everyone. Huwag niyong kalimutang isubscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell para palagi kayong updated sa susunod nating story na i-upload dito sa aming YouTube channel. Ingat kayo and God bless everyone. Bye!